Maghihiwalay na tayo. Kailangan na namin lumipat ng bahay. Lilipat na kami ng bahay.
Tara.
Bye.
Tara na.
Kasama pala natin siya. Kasama pala natin siya eh.
Iniwan ako.
Pare, ito na yung bahay natin. Oh my God! Parang laki ng bahay!
Parang siya yung nagro-room tour sa atin. Ang ganda ng lilipatan namin.
Oo nga.
Namin. Oo.
Magtatanim tayo ng mga gulay dito.
Tayo.
Ikaw?
Tayo? Baka kami. Oo, ang ganda dito. Nakakapagod. Isipin mo nalagay namin yung ano, sopa tsaka carpet na hindi kami gumagalaw.
Ang sipag mo nga, pre!
Sana all.
Tiga lang ako dito, ha?
Eh? Ikaw makakatok sa labas. Ikaw lang ang tumingin. Naglilinis pa ako eh.
Te!
Ah?
Hindi si Joanna.
Ah.
Ito yung bago niyo lilipatan, te.
Oh.
Kunin mo na!
Ganda na kaya.
Kunin mo na si Joanna.
Ang ganda dito.
May naiwan ka eh.
Ano naiwan ko?
Ako.
Ay, ano ka ba? Chinek ko kasi yung room natin doon. Tara, may room tayo doon.
Ha? Iniwan mo ako mag-isa doon.
Hindi, baby. Ano?
Nagluluto lang ako.
Nauna lang ako para tignan ko yung kwarto. Magiging triplets yung anak natin. Halika, doon tayo sa taas. Ay, pre, privacy. Doon muna kayo.
Ah, privacy.
Privacy!
Linis lang sa baba.
Hala, eto na yung pinaka nakakaiyak na part.
Bakit eh?
Maghihiwalay na kami ng best friend.
<laughs> Ako na wala, natatawa.
Nakakatawa doon. Hindi, kasi sa totoo lang, syempre ang tagal namin magkasama, 10 years na kami magkasama ni Joanna eh.
Ah.
Ngayon lang kami yung maghihiwalay talaga kasi may ka-live-in na siya. So ako, kailangan ko na lumipat ng bahay. Ganun.
<laughs>
Tapos, syempre, kayo kasama ko, pero siya, may iwan siya dito sa bahay dahil kailangan niyang pakisamahan yung, syempre, yung bago niyang ka-live-in.
Eee, iba din.
Sabihin ko na sa kanya kasi, syempre, deserve niya na malaman. Ganun.
<laughs>
Kasi ngayon na tayo lilipat.
Ay, di ba? <laughs>
<laughs> Pre!
Oh, pre! Bakit?
Hi! Araw-araw sexy, ah! Iba talaga pag may ka-live-in si Henry.
Ha?
Si Henry.
Nasa CR.
Bakit gano'n?
Ha?
Ah, okay.
Hindi.
Tawag dito. Kasi, ano pre, maghihiwalay na tayo.
Ano? Bakit?
Eto na yung time na may ka-live-in ka na. Kailangan mo ng, alam mo yun, kayo lang dalawa talaga. Kailangan na namin lumipat ng bahay.
Huh?
Matik.
Te, diyan pala kayo.
Ah, baho.
<laughs>
Baho na. Tumahay ka ba?
Amoy karne. <laughs>
Narinig ko lilipat na yun.
Lilipat na kami ng bahay para meron na kayong, basta doon, dito lang din sa Cavite.
Saan lilipat, te?
Para meron kayong time na ano, kayo lang dalawa. Ano yan?
Uy!
Bakit?
Tara!
Ano ba?
Tara na!
Kasama pala natin siya. Kasama pala natin siya eh. Kala ko maghiwalay na kayong dalawa, hindi naman pala.
Oh, iwan mo ko?
<laughs> Kasama ka pala eh.
Te?
Wala, di ba ako maiiwan?
Iniwan ako?
No! Pare!
Pare, ito na yung bahay natin. Oh my God! Halika! Oh my God, pare, ang ganda! Gusto ko to! Tara, pasok tayo, pre! Oh my God! Oh my God, pare! Uy, ba't nandito ba to? Pare! Oh my God, ay pare! Ito yung TV natin! Tapos ito, pare, oh, salamin. Dito ka mag-twerk, twerk, oh. Bongga. Ay, parang laki ng bahay! Ay, ito yung kitchen. Oh my God. Ay, pare, may bar. Pare, may bar. Pare, dito mo! Yes? Ano gusto mo?
Parang siya yung nagro-room tour sa atin.
Pare, ano gusto mo, pre? Ano gusto mo?
Privacy, pre.
Oo, dito ako magluluto, pre.
Pre, isang privacy. Oo.
Pare, may ano, may hagdan.
Mas excited siya sa'yo, no?
Tapos, pre! Bilisan niyo!
Uy!
Ay, ang daming kwarto, pare!
Pre, akala ko ito na goodbye natin.
Pare!
Kasama ka?
Ang ganda! Ano?
Oo, ang ganda ng lilipatan, pre. Ang ganda ng lilipatan namin.
Oo nga.
Namin.
Ay, dito na lang ako, pre. Ito na yung kwarto ko. Gusto ko to.
Ay, po.
Sa amin na lang.
Hindi, ito gusto ko, pre.
Ha?
Ito gusto ko. Ay, meron po, oh.
Ha?
Ay!
Ano kwarto mo?
Pare, may terrace! Pare, may terrace!
Oo, may terrace. May terrace kami.
Pare,
<laughs>
Kami ang may terrace.
ay, pare!
Oo, kami.
Dito tayo tatambay.
Tayo? <laughs> Pag bumibisita ka?
Hindi, dito tayo tatambay.
Oo nga, pag bumibisita ka.
Ha?
Dito tayo.
Ay, hindi, dito ako tirat na mo. Ay, ang aliwalas, pare. Ang hangin dito.
Dito titira.
Pare, tingnan mo.
Ah, oo.
Ito, magtatanim tayo ng mga gulay dito, ha?
Tayo?
Ikaw?
Tayo?
Oo, tayo. Tatanim tayo gulay dito.
Oh, baka kami.
Ay, may labahan pa dun.
Ha?
Oh, dito tayo. Oh my God, pare, I'm so excited.
Oo.
Gigi, pakikuha nga yung maleta ko sa baba.
Excited ka para sa amin.
Pakikuha yung maleta ko sa baba. Bisa mo na!
Ay, tusok pa ako dyan.
Bisa mo na!
Ano ba yan?
Bisa mo na, Jay.
Ay.
Ay, nakapili na akong kwarto, pre. Tara na doon.
Sa akin yan, di ba?
Sige, tara doon.
Tara na, pre.
Sa kanya yun daw?
Kuhanin mo na lang maleta ko. Bisa mo.
Kwarto ni JJ.
Sa akin yun eh.
Sa akin na.
Te, ano ba yan?
Baka ikaw yung maiwan, Jay, sa bahay.
Wala na ko. Ano ako?
Pakikuha mo na, Jay. Please.
Ano ba naman yun?
Ilang niyo to, baka makita yung kwarto ko. Ilang niyo to.
<laughs> Baka ganyan yun.
Ay, puta. Ganda ng kwarto namin, no?
Ganda na kwarto ko, no?
Namin.
Ang ganda ng kwarto ko, oh, dito.
Kwarto niya.
Nakahanda na yung pa-aircon.
Ay.
Bibili akong aircon, tapos kortina.
Oo, pa-aircon namin.
Ang laki ng cabinet.
Te!
Gusto ko to.
Pwede pa guest room mo. Pag bumibisita ka, pwede ka matulog dito.
Pare, ito yung kwarto ko! JJ, pakikuha yung maleta ko doon!
Te, natusok ko ako, te, oh. Ano ba ito? Kanya daw yan.
Pare mo na lang. Ay, wait lang. Ano sabi?
Oo.
Gusto ko yung cabinet.
Oo, gusto namin yung cabinet, oh.
Oo.
Oh, yung third floor.
Ano ko? Ay, teka, halika na, halika na, third floor!
Ang ganda!
Mas excited na sa'yo?
Ganda, pre! Tingnan mo! Ang ganda! Oh my God! Meron pa sa kwarto ko. Ay, pare! Ito yung magiging studio!
Studio?
Ayan, ay, CR. Ayan na CR mo, or CR?
Oo. More CR sa amin.
Sa amin.
Sa atin.
Oo. Ay, sabi.
Ah, nakasama siya! <laughs> Magkasama siya!
Nag-goodbye pa ako kanina. Sabi ko, final na to. Ito na yung maghihiwalay tayo.
Sayang yung loob mo.
Ay, may secret room.
<laughs> Nalimot ka pa?
Ang secret room.
Ilalak ko lang pagka gusto kong mapag-isa, pre.
Ha?
Ay, lalaki niya.
Oo. Dito na ako.
Mas na siya.
Oo.
Lahat na.
Pre! Papabilak ko na ito ng split type ni aircon.
Ha?
Ha?
Yes. Ito. Ay, papapalitan ko siya dito, ha?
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 Bakit?
Excited ka?
Oo.
Uy!
Sa may kwarto ko.
Ay.
Ganda, ang ganda, pre, no? Ganda, no?
Ganda. Ganda.
Sumasakit ang ulo nito, oh.
Ganda nga, oh. Ganda.
Ganda, ganda. Uy, ang hangin.
Oo, mahangin. Mahangin, oo. Gusto ko.
Hangin, hangin mo ko.
Ano ba eh?
Ay, ang ganda dito.
Oo, ang ganda dito. Nakakapagod. Isipin mo nalagay namin yung ano, sopa tsaka carpet na hindi ka gumagalaw.
Ang sipag mo nga, pre.
Oo, matik yan. Sana all.
Ay, si Jojo, pakainin mo na nga, pre. Pakainin mo na. Higa lang ako dito, ha?
Eh?
Nakakanto.
Te, may kumakatok sa labas.
Oh.
Ikaw lang ang tumingin. Naglilinis pa ako eh. Dali na.
Baka pwedeng tingnan yung kumakatok sa labas.
Pare, naantok na ako.
Nagmamadali lang, te. Tignan mo, dito na ako.
Kayo na kayo doon.
Linis pa ako dito.
Ano ba yan? Diyos ko, hashtag new home, bless. Anong new home?
Bakit?
Hindi ka kasama dito eh.
Totoo naman ah!
Nakapag-living ka sa iba, sa akin ka liliving?
Pare, dito ako eh. Bahay ko to eh. Di ba, Jojo?
Te, Miss Joanna.
Oh. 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 Oo, nandito. Ay!
Yung ba, te?
Oo, nandito.
Ano ko eh.
May iwan ka. <laughs> May iwan ka!
Te, yung bago niyo lilipatan, te.
Oo. Kunin mo na.
Ganda na kaya.
Kunin mo na si Joanna.
Sino muna ko?
Oo. Kunin mo na. Kunin mo na, please. Okay. Kunin mo na si Joanna.
Oh, bakit nandito?
Si Henry. Jowa, ay, ba't nandito?
May naiwan ka eh.
Ano naiwan ko?
Ako.
Ay, hindi, baby. Nauna lang ako dito. Ano ka ba? Chinek ko kasi yung room natin doon. Tara, may room tayo doon.
Ha?
Meron tayo doon. Ano ba? Hindi, baby.
Natin.
Nagkaroon na tayo ng room doon. Dito tayo.
Iniwan mo ako mag-isa doon.
Hindi, baby. Ano?
Nagluluto lang ako.
Eh, hindi, baby. Ano ka ba? Hindi kita iniwan. Tinignan ko lang nauna lang ako para tignan ko yung kwarto.
Oh.
Kwarto nilang dalawa.
Tapos, dito tayo bubuo ng pamilya.
Talaga?
Oo. Kahit araw-arawin pa, magiging triplets yung anak natin. Halika, doon tayo sa taas.
Talaga?
Pare, excuse me. Doon lang kami sa taas.
Let's go, baby. Let's go.
Ang laki ng bahay ah.
O, diba? Eto, dito ako kusina, ha? Kusina. Eto, dito ako magluluto. Dito ako na magluluto, baby.
Dito ka magluluto?
Oo. Dito ako na magluluto. Ganon. Halika na. Tara sa taas.
Eh, ba't mo ako iniwan?
Hindi, baby. Ano ka ba? Hindi kita iniwan. Halika na.
Tumutungo lang ata ako.
Tara dito. Baby, ito yung magiging kwarto natin. Let's go. Halika na.
Ang laki ah.
Dito kwarto. O, diba? Ang ganda.
Ilang floor to?
Ha? Third floor. Pero dito tayo sa second floor. Yes, ito. Ito magiging kwarto natin.
Ito yung kwarto natin.
Dito tayo bubuo ng triplets natin.
Ang ganda.
<laughs> Oo, dito tayo.
Para?
Kahit araw-araw. Tara na.
Araw-araw na.
Ay, privacy. Doon muna kayo.
Privacy?
Privacy.
Privacy.
Oo, doon muna kayo.
Linis na sa baba.
Nag-ano agad? Ano agad? <laughs> Ba't nag-ganun agad?
流星划过窗台，我想起光的色彩。